Kasi ngayon parang ang mga bata masyadong adventurous, masyadong matapang, kakaregla pa lang, may boyfriend na, parang masyado ng common na ganun. Sana, no, starting from the house, from the home, ma masabi ng mga magulang kung ano yung dapat nilang gawin. Kasi these are still kids. Wala naman pa silang alam sa totoong buhay, yung kung ganong kahirap. So, dapat makita nila yung totoong picture na hindi madali mag-alaga ng bata, kung sing, halos sing edad mo lang yung aalagaan mo, na tas wala kang trabaho, di ba naman ang trabaho ng bata? Paano yung pag-aaral niyan? Paano ang pagkain? Kung halos konti lang agwat mo sa kanya. So, dapat yung both lalaki at babae, masabihan na huwag muna ngayon.
Mm. Ah, Doktora Ghe, ano bang mga disadvantage? Palagay natin, kwento mo kanina, meron kang sixteen-year-old na pasyente. sixteen pa lang, eh, may baby na. Ano bang mga disadvantages nito? Mahirap ba sila magbuntis o ano?
Ah, syem- ah, kasi parang kakaroon nga lang, yun nga, kakaroon lang ng regla, isinabak mo na agad sa ganong stress ng katawan na dapat sana at least mga nasa twenty-six ka na, twenty-seven, pati psychologically handa kang magkaroon ng pamilya, ng responsibility, no? Mahirap, mahirap siya. Mahirap talaga.
Mas nagiging malnourished ba yung nanay at yung bata pag batang edad nagbuntis?
Hindi naman malnourished kasi makukuha naman ng baby lahat nung nung sustansya doon sa nanay. Ang problema lang kung how responsible yung nanay na bata sa pag-aalaga sa sarili niya. Eh, bata lang din siya. Batang isip lang siya.
Okay.
Mm-mm.
So, posibleng magkakasakit yung bata, baka hindi niya alam anong gagawin.
Mm-mm.
So, ideally, yung katawan ng babae, mga twenty-six, twenty-seven years old, ito yung pinaka parang magandang age magbuntis.
Oo. Yan, yan yung sa ano no, sa mga yung mga inaaral natin even before. At saka yung state of mind nila ready. Kasi ang sinasabi ko nga minsan doon sa mga pasyente, ah, alam mo ba ang ginagawa mo na nakikipag nakikipagtalik ka, na may sexual contact ka, eh, eh para makabuo ng bata. Para kasi sa kanila, play-play lang yan. Hindi pa nila talaga alam.